For today's video ay magsimba lang kami ng mga bata at saka si nanay, si misis. So, nandito kami sa visiting church dito sa may Angeles, Holy Rosary dito sa likod. Ayan si nanay, yung biyenan ko, ayan si misis. So, nag-visit muna kami kasama yung mga bata. So, huwag natin kalimutan si Lord, lalo na sa araw-araw na tayong ginagabayan at hindi pinapabayaan. So, ayan. Paalis na kami. So, nag-SM daw yung mga bata, maglalaro. So, pinagbigyan namin habang walang klase. So, ayan si nanay nagkuha ng wishing list. So, palakad na kami niyan papunta sa sasakyan. Punta na kami ng sasakyan. So, ayan o. <laughs> Yung view, yung Holy Angel. So, diyan daw mag-aaral yung dalawa. <laughs> Joke lang. So, ayan si nanay. Sobrang init. Saka si misis. So, ayan. Maglakad ke ken, abe ku nang kapali, sobra. So, mapali ning panahon ngeni, summer na. So, yan ang simbahan. So, simpleng araw, walang misa, kaya visit na lang kami. So, mag-visit na kami mu. So, ayan. Sasakay na yung mga bata. So, ayan, nasa sasakyan na kami. <laughs> So, picture muna daw. So, ayan. Abe ku atsu na keng SM. Sinawa ku manenaya karing parking. Nang kasapak diyang simpleng aldo, sapak ing parking, o. Sapak na sapak ing parking. So, menakit kung parking ketang malapit. So, abe mi ne man i nanay, nya meg-park ku. So, atsu na ke keng kilub kanyan. So, yan ke naman abe ku, megpa-picture la pa ring anak ku, then bunsu ampo ing pangane mi. So, ayan. At meg-slide na la. So, mimialung la. So, ing bayad pala keni per head, 300, 310 ing per head. So, ayan. Mag-enjoy no man ring anak. Misan-misan mu naman, e naman <laughs> aldo-aldo. So, ayan si nanay. Ayan si nanay, o, naka-ano pa, pinapanood yung mga apo niya. So, habang hinihintay ko yung order ko dito. So, paninayin ko itong order ko. So, mangan na ke pa habang. So, ayan na yung kekaming pamangan. So, dintang na, kingwa ku na ing order mi. So, mangan na ke pa kanini. So, maranap na ku rin. So, abe ku mangan ta pa. Please like, comment, and share. God bless. Thanks for watching. Salamat, salamat sa mga nanonood ng aming mga vlog. God bless.